Gwendolyn Furnoil, ligwak sa first cut, posibleng dahilan nga ba ang kawalan niya ng suporta mula sa mga fans? Expectations versus reality, ito nga ang masakit na katotohanan, dahil ang ating pambato na si Gwendolyn Furnoil ay hindi nakapasok sa top forty first cut ng seventy-first Miss World Crowning, matapos ngang tawagin ang mga nanalo sa bawat fast tracks ay tinawag naman ang mga pasok in each continental area, at nang tawagin na nga ang Asia and Oceania, nakalulungkot na hindi kasama ang Pilipinas doon. Maaaring ginawa ni Gwen ang best niya, subalit kulang talaga sa suporta mula sa mga fans, na may malaking bearing at impact sa kanya. Isa na namang pambato natin ang pinabayaan at nasayang dahil hindi sinuportahan ng mga fans. Anong masasabi mo rito? Please comment down, please like and subscribe. Thank you.